Magandang umaga, tanghali, gabi, kabayan. May isa na lang tayong pag-usapan regarding sa mga anti-DDS vlogger gumagawa ng istorya. Kasi pinupunto nila ngayon, nakita kay Kurt yata yun, Kurt Garcia, regarding kay Kitty Duterte sa kesyo hindi naman Pilipina, Amerikana pala. Wala naman tayo ng problema kung anong citizenship niya. Kung doon sa pinanganak, ang magagawa natin. Eh, doon naman nagtrabaho yung nanay niya dati, sa nurse. Ngayon, pinapasok nila sa politika. Hindi ko maintindihan, hindi naman politika si Kitty Duterte. Isa lang siya ordinaryong bata na namumuhay ng normal. Ngayon, tinitira siya, kesyo daw, yung mga Duterte, suwail, at saka tinatago yung kay Duterte, kay Kitty. Eh, nabasa ko yung, may nakita ko isang article or video regarding dyan. Eh, sinabi naman ni Tatay Digong regarding yung kay Kitty. Way, way, way back nung siya pa yung presidente. Tsaka hindi naman politika yan eh. Hindi politician yung bata. Hindi, wala namang idea kung tatakbo man yan o pagdating ng araw. Ang punto ko is, huwag kayong gumawa ng istorya regarding sa bagay na yan, kung maninira lang naman kayo ng tao. Walang sense. About doon sa sinasabi ni Kurt Garcia na US citizen. Eh si Erwin Tulfo nga eh, mga Tulfo, hindi ko lang sure kung lahat ba yung Tulfo na yan, US citizen. Eh hindi nila ginagawa ng eksena. Kesyo ba administrasyon sila? Ang mga bayarang vlogger na to, hindi marunong tumingin ng ikakabuti ng kapwa. Bagkus gagawa sila ng storya for the views. Eksena ba? Puro lang sila hearsay. Mas may na mga kung may katotohanan mga pinagsasabi.
Dapat yan ipain sa TRICOM eh. Kasi sila mga taong gumagawa ng mga fake news. Yung mga pro-Duterte vlogger eh. Doon sila sa point. May basihan. Hindi sila gumagawa ng kritisismo. Wala silang basihan. Tama. Eh, ito mga unggoy na to, akala mo kung sino magdadaldal sa SOCMED. Basta lang may masabi. Kahit walang katuturan. Pwede mo gawin yung issue na yan kung yung bata tumatakbo as a politician. Eh, hindi naman eh. Ayaw nga yata sa politika niyan eh. Kasi magulo. At saka hindi papayag yung tatay niya sa panahon ngayon. Baka balang araw. Sana kayo mga anti-Duterte, tumino-tino na kayo kasi hindi nakakabuti sa bansa. Wala kayong pagkakaiba sa mga dilawan. Puro kayo paninira. Paninira sa tao, paninira sa bayan. Wala na kayong ginawang matino. No? Kaya ang Pilipinas eh, may upong matino. After ng matino, papalit na ng siraulo, bagsak na naman ekonomiya ng Pilipinas. Kung pwede lang, nabaguhin ang sistema ng konstitusyon sa politika sa ating bansa, mainam. Kaysa daw mga dynasty na yan, dynasty. Eh samantala mga mayor, congressman, governor silang dynasty. Nako. Huwag na lang tayo magsalita dyan sa mga ganyang bagay. Tumanda na tayo sa ganong sistema. Mga vote buying, vote buying na yan. Lalo lang ang eleksyon. Ay, nako. Mahirap na lang. Baka tayo mabalingan. Wala tayong laban kasi sa ating katotohanan sila puro kasinungalingan. Eh, sila sa kapangyarihan ngayon, kaya-kaya nilang gawin lahat ng bagay. Kaya-kaya nilang ibaluktot lahat ng batas. Wala tayong laban. Sana lang, sana lang. Sana wag ma-impeach si Sara para maging maayos ang Pilipinas. Kasi yun lang ang tingin ko makakatulong sa ating bayan. Makabalik ng moral, dignidad ng mga Pilipino. Lalo-lalo na sa aming mga OFW na nasisira. Kasi kami ang frontline sa lahat eh. Hindi naman mga politiko eh. Kami ang frontline. Kami ang tinatanong.
Kung bakit ganun ang Pilipinas. Bakit daw hindi tuloy-tuloy yung si PRRD nung araw. Maganda daw ang patakaran ni Duterte. Eh, yung mga dilaw at mga pulahan, doon sila galit. Kasi pinupuri si Duterte ng ibang lahi. Sila, nganga. Ay, nako. Kaya, wala tayong magagawa sa mga bagay na yan. Kaya, kung gusto nyo tumuloy itong usapan natin, please like and subscribe. Please share para mas lalo tayong dumami. Salamat.